Hi guys! Gandang gabi! For today's video, may nakaabang na hanger kay Aling Maliit kasi alam nyo, ayan ay namumuyat at natutulog ng madaling araw, 1 o'clock. So ayan, maga pa lang, tatabihan ko na siya para makatulog na may kasamang hanger. Oh, ayan oh, ang hanger. Palo, palo. Hindi na siya makapaglikot, guys. Kasi kailangan lagi may nakaabang na hanger para makatulog na siya. Matulog ka na. Hindi mamaya ka na naman tutulog, alauna. Wala namang gagawin. Kaya napupuyat lang tayong dalawa. Ah, kaya tanghali ng gising ang mama. Hindi nakakapagluto ng breakfast. Ayan, matulog na tayo. Sige na. Tulog na, baby. Dali na, baby. Tulog na. Tulog na. Oh, ngalay na ako. Tulog na ikaw. Tutulog na po ang baby. Bye-bye, everyone. Good night. Bye. Bye sa inyong lahat. Bye-bye.